Hello guys! Dito ako sa kabilang area. Dito bihira ko lang nilinisan uh, twice a week. Eh ngayon nilinis ko kasi ito, nilalagyan din ng tubig nila dito yung alaga ko. Um, ang nakatira dito, ano lang, nagrerenta. Eh, wala ngayon, may pasok sila. Nilinis ko na yung main na gate nila. Kaya may mga buto pa. Kasi binibigyan pala nila ng pagkain. <laughs> Ayan, ang daming buto. Look. <laughs> Kaya magbuhos muna ako. Linisan ko muna yung kalat nila dito ng mga alaga kong pusa. <laughs> Yung tatlong area yung pwesto nila eh. Doon sa baba ng basement, dito sa garahe ko, at saka dito sa tapat ng nagrerenta. Dito sa tapat ng pintuan. <laughs> Sila yung bantay dito sa bahay. <laughs> Alaga ko ngayon tulog na doon sa baba sila sa basement. Kaya buhos muna ako. Ayan, tubig. Oh my gosh. Ayan, ang daming buto. Ang alaga ko na to. Kung saan nakapwesto. Mainit kaya. Binuhusan ko lang talaga kasi mamaya <laughs> pupunta na naman ako sa farm. Sasama na naman ako ng amo ko. Maglilinis din kasi ako dun eh. Ah. Kaya night duty ako mamaya.
Ayun. Mainit. Itong ilaw na to dati may nakatirang ibon. Sinira ko yung bahay nila kasi dito dumudumi. Araw-araw ko nililinis dati, nagre-reklamo yung nagrerenta. Kaya ngayon umalis na sila, ewan kung saan sila lumipat. <laughs> Kaya tapusin ko muna yung pagbubuhos ko guys. Kaya thank you for watching.